Noong unang panahon, sa isang maliit at masayang nayon, may mag-asawang sina Mang Juan at Aling Sabel. Sila ay kilala sa kanilang pagiging masisipag at mapagmahal sa kanilang kapwa. Isang araw, habang nagtatanim sila sa kanilang bakuran, biglang dumating ang isang matandang lalaki na mahina ang katawan at mukhang pagod na pagod. Walang pag-aalinlangan, agad silang lumapit at tinulungan ang matanda. Pinainom nila siya ng malamig na tubig at pinakain ng masarap na almusal. Sa pasasalamat ng matanda, ibinigay niya sa kanila ang isang buto ng kakaibang mangga na sabi niya ay may taglay na kapangyarihan. Tinanim ni Mang Juan ang buto ng mangga sa pinakamainam na lugar sa kanilang bakuran. Hindi nagtagal, lumaki at namunga ang puno ng isang espesyal na mangga na hindi lang masarap kundi puno rin ng pagmamahal, kabutihan. Sa bawat bunga nito, nagdulot ito ng kasaganaan at kaligayahan sa buong nayon. Mula noon, ang manggang iyon ay naging sagisag ng pagkakaisa at pagmamahal sa kanilang komunidad. Ang alamat ng manggang ito ay patuloy na nagpapaalala sa atin na ang pagmamahal at pagtulong sa kapwa ay may magandang bunga na hindi lang sa ating sarili kundi sa buong mundo.